Magandang umaga po naman. Meron po kaming ginaganap na tree planting. Ito po ay adbokasya ng ating mahal na Mayor, Honorable Abdulraof D. Tomawis. At saka ito rin ay isa sa layunin ng inyong kapulisan upang pangalagaan yung kalikasan po. Lagi po kaming nag-coordinate sa LGU, particularly sa MENRO, regarding po sa mga aktibidad nila at katuwang po natin ang third maneuver platoon ng First PMFC Maguindanao del Norte. Kami po ay nananawagan sa ating mga mamamayan na pangalagaan po natin ang kapaligiran, particularly itong mga environment natin. Magtanim po tayo ng mga puno, alagaan po natin. At saka kasama na rin po yung paglilinis ng ating mga dalampasigan or mga ilog, no? Isa po yan sa adbokasya rin ng ating mga kapulisan. Ito po, isa po yan sa dapat na ginagawa ng ating mga mamamayan, lalo-lalo na po yung mga believers ng Islam, no? Na before po ang Ramadan, dapat po maging ikhlas po tayo, no, sa ating paggagawa ng, isa po yan sa haligi ng Islam, no, yung Holy Month of Ramadan. So kaya po, dapat po maging ikhlas po natin, ikhlas po tayo sa ating pagsasagawa ng Ramadan. Opo, ako po ay nananawagan sa mga mamamayan ng Barira na gawin po natin yung tama at nararapat sa ating bayan. Huwag po tayong gumawa na salungat sa ating batas. Magtulungan po tayo para po sa kapayapaan ng ating bayan.